Sa gitna ng lungsod ng Philadelphia, may isang lugar na kilala sa buong Amerika hindi dahil sa kasaysayan o kagandahan, kundi sa pagdurusa. Ito ang Kensington, isang dating masigla at masaganang komunidad, ngayon ay tinaguriang open-air drug market ng Amerika. Paano nga ba ito nagsimula? At bakit tila nakapikit ang pamahalaan sa trahedyang ito? Ngayon, susuriin natin ang kasaysayan, ang sakit, at ang patuloy na laban ng mga tao sa Kensington. Ang tinaguriang ground zero ng opioid at fentanyl crisis sa United States. Noong unang bahagi ng 90s, ang Kensington, isang distrito sa hilagang bahagi ng Philadelphia, ay isa sa pinakamahalagang industrial na sentro sa buong Amerika. Sa mga kalye nito, maririnig ang ingay ng mga makina at ang sipag ng libo-libong manggagawa. Kilala ang Kensington sa mga textile mills, pabrika ng bakal, goma, at makinarya. Ang lugar ay naging tahanan ng mga manggagawang Irish, Italian, at German immigrants na siyang bumuo ng matatag na working class community. Ang Philadelphia noon ay kilala bilang Workshop of the World, at ang Kensington ang puso nito. Pagsapit ng 1970s hanggang 1980s, unti-unting nagsara ang mga pabrika. Dahil sa globalisasyon, maraming kumpanya ang naglipat ng produksyon sa ibang bansa kung saan mas mababa ang pasahod. Kasabay nito, tumaas ang automation. Ang mga makinang pumalit sa manggagawa. Ang dating masiglang ekonomiya ng Kensington ay gumuho. Libo-libong manggagawa ang nawalan ng trabaho. Bumagsak ang halaga ng mga ari-arian. At unti-unting iniwan ng mga middle-class families ang lugar. Ang resulta, urban decay. Naiwang nakatiwangwang ang mga gusali. Ang dating masiglang komunidad ay naging pugad ng kahirapan, krimen, at kalaunay ng lumalalang drug addiction crisis. Ayon sa Philadelphia City Archives, ang Kensington ay may mahigit 200 textile mills noong 90s. Ang pagkalugi ng mga lokal na industriya ay nagsimula matapos ang 1973 oil crisis, at lumala pa noong Reagan era kung kailan lumiit ang suporta sa mga urban centers. Ayon sa Urban Institute, ang Kensington ay kabilang sa mga lugar na matinding naapektuhan ng deindustrialization. Sa pagbagsak ng industriya, kasabay ding bumagsak ang kabuhayan, pag-asa, at kinabukasan ng Kensington, isang kasaysayang nagbigay daan sa isa sa pinakamalalang krisis ng droga sa kasalukuyang Amerika. Dito nagsimulang mamayagpag ang prescription opioids gaya ng OxyContin. Ano ang OxyContin? Ang OxyContin ay isang malakas na uri ng painkiller o gamot sa matinding sakit. Inilabas ito sa merkado noong 1996 ng kumpanyang Purdue Pharma. Isa itong klase ng opioid, kahalintulad ng heroin na maaaring magdulot ng matinding pagka-adik.
Paano ito naging problema? Ipinromote ng Purdue Pharma na ligtas ito at hindi nakaka-adik, kahit alam nilang delikado ito. Dahil dito, milyon-milyong Amerikano ang nireseta ng OxyContin, kahit para sa minor injuries o simpleng sakit. Hindi nagtagal, maraming pasyente ang nalulong, at nang dahil sa maling impormasyon ng mga pharmaceutical companies na di umano'y hindi nakaka-adik, milyon-milyon ang nahook sa gamot na ito. Pagkaraan ng ilang taon, marami ang nalulong at may mga namatay. Ilan ang mga namatay? Ayon sa datos mula sa CDC, humigit kumulang 300,000 Amerikano ang namatay mula 1999 hanggang 2020 dahil sa opioid overdose, kabilang na ang mga nalulong sa OxyContin. Noong 2020, kinasuhan ang Purdue Pharma at ang pamilyang nagmamay-ari nito, ang Sackler family. Umabot sa $6 billion ang settlement para sa mga biktima at pamilya nila. Ngunit sa kabila ng halagang ito, walang isa mang miyembro ng Sackler ang nakulong. Nang mawalan ng akses sa legal na gamot, lumipat sila sa mas murang alternatibong heroin. Ano ang heroin? Ang heroin ay isang uri ng ilegal na opioid na gawa mula sa morphine, isang sangkap na nanggagaling sa halaman ng poppy. Ito ay matapang na pampamanhid, at mabilis magdulot ng matinding pagkalulong sa gumagamit. Noong una, ang heroin ay ginamit bilang gamot noong 1800s, pero kalaunan ay ipinagbawal dahil sa sobrang epekto nito. Sa Amerika, lumaganap ito lalo na noong 1990s hanggang 2000s, matapos ang opioid prescription crisis. Kapag hindi na makabili ng iniresetang gamot, maraming tao ang lumipat sa mas murang heroin sa kalye. Isa sa mga biktima sa heroin ay nagsalita kaugnay sa kanyang addiction. "Ako si Samantha, isang beses lang ako binigyan ng doktor ng painkiller, pagkatapos ng aksidente ko sa trabaho. Sabi nila, normal lang daw yun para sa sakit. Pero mula noon, hindi na ako nakawala. Sa loob ng ilang linggo, naging heroin na ang hanap ko. Sa simula, para lang mapawi ang sakit. Pero di ko namalayan, 6 na taon na akong nakakulong dito, sa impyerno ng Kensington. Tingnan mo tong kamay ko, lumaki, namaga, puro sugat. Hindi na ako halos makakain ng maayos. Akala ng iba pinili ko ta, pero hindi ko ta ginusto. Isa akong biktima. At ang daming katulad ko. Kung may makakarinig nito, sana alam niyong hindi lang ito tungkol sa droga. Ito'y tungkol sa sakit, at sa sistema na iniwan kaming nagdurusa." Libo-libong Amerikano ang namamatay taon-taon dahil sa heroin overdose, lalo na kung ito'y hinaluan ng mas mapanganib na fentanyl. Ang heroin crisis ay hindi lamang problema ng droga. Isa itong problema ng kalusugan, kahirapan, at kapabayaan ng sistema. Noong 1980s, inilunsad ng pamahalaan ng Amerika ang War on Drugs, ngunit imbes na solusyon, lalo itong nagpalala ng problema sa mahihirap na komunidad.
Nang dumating ang opioid crisis noong early 2000s, inireseta ang mga painkillers tulad ng OxyContin kahit walang matinding sakit. Maraming Amerikanong nalulong, kabilang ang mga taga-Kensington. At nang higpitin ang pagbenta ng mga reseta, lumipat ang mga tao sa mas murang heroin, hanggang sa dumating ang mas mapanganib na droga, fentanyl. Pagdating ng 2010, sinundan pa ito ng mas malala ang fentanyl. Ang fentanyl ay isang synthetic opioid na ginagamit bilang pampawala ng matinding sakit, lalo na sa mga cancer patients. Pero sa labas ng ospital, ito ay naging pinakamapanganib na ilegal na droga sa Amerika, dahil ito ay 50 hanggang 100 beses na mas malakas kaysa morphine. Simula noong 2010, kumalat ang illegally manufactured fentanyl na galing sa Mexico. Ito ay hinahalo sa ibang droga tulad ng heroin, cocaine, at pills, madalas nang hindi alam ng gumagamit. Kaya't napakaraming overdose cases ang naganap. Ilan ang namamatay dahil sa fentanyl? Ayon sa CDC, mahigit 70,000 katao ang namatay sa US dahil sa synthetic opioids, kadalasang fentanyl, noong 2023 pa lang. Sa kabuuan, tatlo sa bawat apat na overdose deaths sa Amerika ay may kaugnayan sa fentanyl. Saan ito laganap? Pinakamatindi ang epekto sa mga lugar gaya ng Kensington, Philadelphia, San Francisco, Ohio, at West Virginia. Marami sa mga biktima ay kabataan, dating gumaling na adik, at kahit first-time users. Maraming taon ang lumipas, ngunit mabagal ang naging tugon ng pamahalaan. Ang lokal na pamahalaan ng Philadelphia ay nagtayo ng mobile clinics, needle exchange programs, at pansamantalang shelter, ngunit hindi sapat. Noong 2023, sinubukan nilang maglunsad ng safe injection site, ngunit tinutulan ito ng federal government at ilang residente. Samantala, sa federal level, hindi nagkaroon ng konkretong plano para tugunan ang krisis sa Kensington. Ang mga video at larawan ng Kensington ay naging viral sa social media, ang ilan ay tinatawag ito na zombie neighborhood. Ayon sa ulat, higit 1,200 overdose deaths ang naitala sa Philadelphia noong 2024, karamihan ay sa Kensington. Bakit hindi matapos ng Estados Unidos ang problema nito sa drug addiction, lalo na kaugnay ng Big Pharma? Una, systemic at malalim ang ugat, hindi lang ito isyu ng droga. Konektado ito sa kahirapan, kakulangan sa mental health services, at kawalan ng akses sa edukasyon at trabaho. Pangalawa, malawak na marketing at bribery. Malalaking pharmaceutical companies tulad ng Purdue Pharma ang nagtulak ng maling impormasyon noong 1990s hanggang 2000s. Ipinangako nila na ligtas ang opioids kahit alam nilang nakaka-addict ito. Binayaran nila ang ilang doktor at ospital para magreseta ng painkillers tulad ng OxyContin.
Mga opioid na mabilis makasanayan o makalulong, sa napakaraming pasyente kahit hindi kailangan. Sa halip na hanapan ng alternatibong solusyon. Pangatlo, tumatakas sa pananagutan kahit libo-libo na ang namatay sa overdose, mababa ang naging parusa sa mga big pharma executives, at karamihan ay nakalusot. Pang-apat, kakulangan sa rehabilitasyon. Mas maraming pondo ang inilaan sa pag-aresto kaysa sa paggamot at mental health care. Marami ring lugar sa Amerika ang walang sapat na access sa rehab o recovery centers. Panglima, mahinang regulasyon at kontrol ng gobyerno. US FDA, Food and Drug Administration, ay pinayagang i-approve ang mga gamot na alam ng mataas ang risk sa addiction. Congress at mga politiko ay tumanggap ng milyon-milyong dolyar mula sa big pharma lobby groups kaya hindi agad kumilos. Pang-anim, negosyo ang droga, malaking kita, maraming korupsyon. Ang illegal drug trade ay isang bilyong dolyar na industriya. May mga sindikato sa loob at labas ng bansa na may koneksyon sa droga, halimbawa ang Mexican cartels. Minsan, mabagal o mahina ang aksyon ng pamahalaan dahil sa korupsyon, lobbying, o kakulangan sa political will. Pangpito, mali ang focus ng laban. Sa halip na gamutin ang addiction bilang sakit, pinili ng pamahalaan ng US na tratuhin ito bilang krimen. Ang war on drugs na sinimulan noong 1980s ay nagdulot ng mas maraming bilanggo, pag-target sa mga mahihirap at Black, Latino communities. Hindi tunay na solusyon. Ano ang ginawa ng pamahalaan? Sa ilalim ng iba't ibang administrasyon, mula kina Obama, Trump, hanggang kay Biden, may mga inilunsad na programa, ngunit kulang at hindi sapat. Trump administration, 2017 hanggang 2020, nagdeklara ng opioid crisis bilang national emergency, ngunit mas nakatutok ito sa crackdown, hindi sa rehabilitation. Biden administration, 2021 hanggang 2024, naglaan ng pondo para sa harm reduction, kabilang ang naloxone distribution at supervised injection sites, ngunit malakas ang pagtutol ng iba't ibang grupo. Sa lokal na pamahalaan ng Philadelphia, may mga panukalang linisin ang Kensington, ngunit paulit-ulit itong nabibigo dahil sa kakulangan ng pondo at koordinasyon. Ang Prevention Point Philadelphia nagbibigay ng syringe exchange at medical help. Kensington Corridor Trust layuning muling buhayin ang komunidad. Mga volunteers, simbahan, at dating adik na ngayoy tumutulong sa kapwa. Ngunit ang tunay na solusyon ay hindi lang sa gamot, kundi sa sistema. Edukasyon, trabaho, mental health support, at pagsira sa stigma. Sa kabila ng lahat, may liwanag pa rin, may mga organisasyong nagsusulong ng pagbabago, mga NGO at faith-based groups ang tumutulong araw-araw. Hindi lang ito kwento ng addiction. Ito ay kwento ng mga pamilyang nawasak, ng mga batang naulila, at ng mga kabataang nawalan ng kinabukasan.
Upang magtagumpay, kailangan ng tunay na suporta mula sa gobyerno, hindi lang pulisya kundi aksyon. Ang nangyari sa Kensington ay babala sa buong mundo ay maaaring mangyari saan man. Kapag pinagsama ang kahirapan, kapabayaan, at addiction, nagiging bangungot ito para sa komunidad. Ngunit sa pagkakaisa, malasakit, at tamang pamamalakad, may pag-asa pa. Tulungan nating maibalik ang dignidad ng mga nalulong at muling buhayin ang Kensington. Maging bahagi ng solusyon. Ibahagi ang kwento. Magkomento at magsimula ng pag-uusap. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito para mas maraming mata ang mamulat sa katotohanan.